Eh, ang problema po sa ating bansa is yung ating produksyon eh hindi nakakasabay sa paglago ng demand. Kaya po nagkakaroon ng kakulangan at pagka nagkakaroon po ng kakulangan, eh tumataas ang presyo. Halimbawa po sa kuryente, nagkakaroon ng brownout. Bakit? Kasi kulang ang supply ng kuryente. At pag kulang ang supply ng kuryente, bukod sa nagkakaroon ng mga brownout, eh nagmamahal pa ang singil. So yun yun. Sa pagkain ganun din, Jason. So halimbawa sa bigas, bakit ba tayo nag-aangkat? Kasi may kakulangan, kaya tumataas ang presyo. Bakit mahal ang presyo ng luya? Bakit mahal ang presyo ng bawang? Kasi nga may kakulangan sa produksyon, nag-aangkat tayo at tumataas ang presyo. So ganun po yun. Ano? Kaya nagkakaroon talaga ng inflation is may kakulangan po tayo sa produksyon. Kumbaga mahina po yung ating productive capacity, mahina po yung ating industriya, kaya po nagkakaganyan.
Doc Michael, magandang umaga po. Yun nga po, iniinda naman po ng ating mga kababayan itong patuloy na pagbilis ng inflation dahil naitala po sa 3.9% ngayong Mayo yung bilis ng inflation kung ikukumpara po yan sa 3.8% noong Abril ng 2024. At isa sa mga pangunahing dahilan, Doc, itong araw pagbagal ng pagbaba ng presyo ng kuryente. Anong nakikita ninyo, Doc? May kinalaman rin po ba itong mga nangyayari po sa pandaigdigang merkado?
Alam mo, Jason, ano, kasi ganito yan eh, bakit ba sumisirit ang inflation? At bakit ba talagang may inflation tayo? Kasi nga, at the end of the day, Jason, kulang ang ating production sa ating ekonomiya. Ang inflation po kasi, yan po yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin. At bakit ba tumataas ang presyo ng bilihin? Kasi either kulang tayo sa supply or mataas yung demand. No? So yung demand na yan, driven po yan ng population growth. So pag lumalago ang populasyon, lumalago ang demand. Eh ang problema po sa ating bansa is yung ating produksyon eh hindi nakakasabay sa paglago ng demand. Kaya po nagkakaroon ng kakulangan at pagka nagkakaroon po ng kakulangan, eh tumataas ang presyo. Halimbawa po sa kuryente, nagkakaroon ng brownout. Bakit? Kasi kulang ang supply ng kuryente. At pag kulang ang supply ng kuryente, bukod sa nagkakaroon ng mga brownout, eh nagmamahal pa ang singil. So yun yun. Sa pagkain ganun din, Jason. So halimbawa sa bigas, bakit ba tayo nag-aangkat? Kasi may kakulangan, kaya tumataas ang presyo. Bakit mahal ang presyo ng luya? Bakit mahal ang presyo ng bawang? Kasi nga may kakulangan sa produksyon, nag-aangkat tayo at tumataas ang presyo. So ganun po yun. Ano? Meron ding factor yung external kasi kagaya halimbawa sa bigas, Jason, di ba? Nag-aangkat tayo ng bigas, eh liberalize na nga yung ating rice industry. So kung ano yung kalakaran sa labas ng Pilipinas, ano, yung pagtakbo ng global prices sa rice, eh nakakaapekto po yan sa domestic supply, no, ng ating may sa domestic situation sa rice industry sa ating bansa. Kaya tama yung sabi mo kanina, no, sa tanong mo na definitely merong internal at external factors yan. Pero at the end of the day, kaya nagkakaroon talaga ng inflation is may kakulangan po tayo sa produksyon. Kumbaga mahina po yung ating productive capacity, mahina po yung ating industriya, kaya po nagkakaganyan.